Ganito lang ang gagawin mga idol para makakuha ng libreng skin sa Mobile Legends sa pag-connect lang ng WhatsApp. Open natin ang M L app at hanapin dito sa event ang Connection Rewards. Dito mga idol ay may makukuha tayong random skin bundle kapag nakapag-connect tayo ng WhatsApp account. At tingnan nyo naman mga idol ang mga posibleng skin na pwede nating makuha at guaranteed yan mga idol. So dito naman sa account settings ay makikita natin sa ilalim ng third party accounts ang WhatsApp account. I-open natin ang Play Store at i-search ang WhatsApp. Install lang natin mga idol at hintayin matapos. So kapag tapos na i-install ay i-open natin ang WhatsApp. Select lang dito ang English. Then agree and continue. Maglagay lang dito ng active mobile number, then click next. Ilagay lang dito yung code na itetext sa number na nilagay mo kanina. Ilagay lang dito ang name na gusto mo. Select lang ang continue at select ulit dito ang continue. So magke-create tayo ng passkey depende sa lock or security ng cellphone mo. So ayun mga idol, nakagawa na tayo ng WhatsApp account. Balik tayo sa M L app at magpunta lang sa account settings. Select natin ang WhatsApp account. Automatic na mag-o-open ang WhatsApp at dapat ganito ang makikita nyo. I-send nyo lang to mga idol at hintayin ang reply ng Mobile Legends. So ayun mga idol, i-open lang natin ang reply at basahin mabuti bago i-click ang link. So pag na-click na to mga idol ay automatic na babalik sa M L app at ganito dapat ang makikita nyo. Select lang to mga idol para makonect na natin ang WhatsApp account.
So tingnan natin ngayon sa account settings. So ayun mga idol, nakapag-connect na tayo ng WhatsApp account. Hanapin natin sa event ang connection rewards. At tingnan nyo mga idol, pwede na siyang i-claim. At tingnan nyo din mga idol kung ano ang nakuha kong libreng skin. At paki-comment naman sa comment section kung ano ang nakuha nyo dito mga idol.
Do you want to make friends with Nana?